Kung ngayon gagawin ang eleksyon twenty thirteen, mga nagbabalik politika o mga pamilyar na pangalan ang may malaking tsansang manalo ng pwesto sa Senado. Ayon po yan sa survey ng Pulse Asia. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Kung ngayon ginanap ang senatorial elections, ang mga posibleng mahalal daw, kundi man mga re-electionist ay mga kaapelyido ng mga veterano sa Senado o kilalang politiko. Batay sa survey ng Pulse Asia, number one sa mga senatorial si Senadora Loren Legarda na sinundan ni Senador Chiz Escudero. Maghahabulan naman sa ikatlo hanggang limang pwesto sina Senador Alan Peter Cayetano at mga kongresistang sina J V Ejercito, anak ni dating Pangulong Erap, at Jack Enrile, anak ni Senate President Juan Ponce Enrile. Pasok naman sa top ten sina Senador Antonio Trillanes, Gringo Honasan at Koko Pimentel. Ang mga sumunod, mga pamilyar na pangalan pa rin ng mga nagbabalik Senado o mga kamag-anak din ng mga politiko.
Sa mata ng tao at this time, wala pa yung seryosong pag-iisip eh kung sino ba talaga yung kanilang bubutuhin. So, ang fallback mo palagi is name recall.
Para sa mga naiiwan, ito na raw ang panahon para magsimulang kumayod para manalo. Kabilang dito ang ilang personalidad na kaalyado ng Pangulo. Sa survey ng Pulse Asia, tatlumpu't anim na pangalan ang nabanggit ng mga respondent na nais silang maluklok sa Senado sa susunod na taon.
Because their support level is in the low twenties, twenty-one percent. Usually, yung ganyang ranking at the start, unless you dramatically improve, uh, hanggang election na yung ganyang <laughs> level of support. The biggest difference between now and the previous election is that there is no opposition or administration uh, uh, labels eh. And so it's rather fluid, meaning the candidates are really going to stand on their own <laughs> personalities now.
Ivan Mayrina, G M A News.